Ako po si Adania. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang kaantasan ng pang-uri. May tatlong kaantasan ng pang-uri. Ito ay ang lantay, pahambing at pasukdol. Halina't gamitin natin ang mga ito sa mga bagay na matatagpuan sa aming kusina. Ate Rose, ipakita mo po sa akin ang mga gamit sa kusina.
Halika, tingnan mo.
Maayos ang mga kagamitan sa kusina. Ate Rose, pakipunasan po ang lamesa para malinaw ang salamin.
Okay, sige, pupunasan. Iya, kakain na tayo.
Yay! Masarap ang ulam na niluto ni Ate Rose. Higit na madami ang mga plato kumpara sa mga baso. Ate Rose, may blender po ba tayo?
Oo, narito. Una, pangalawa.
Mas malaki ang unang blender kesa sa pangalawa.
Iya, ito na ang pinggan mo at ito ang pinggan ko.
Ang pinggan na hawak mo ay kasing lapad ng pinggan na hawak ko. Saksakan ng bigat ang gasol na ito. Sindihan mo po ang kalan. Ang kalan saka ang Ang pinakamalakas ang apoy.
Iya, kumukulo ng tubig.
Dahan-dahan ka, Ate Rose, at mainit na mainit ang tubig. Maliit na tinidor. Mas malaking tinidor. Pinakamalaking tinidor. Malaking kutsara. Mas maliit na kutsara. Pinakamaliit na kutsara.